Ivana Alawi, Dedma. Sa intriga, trabaho muna bago ang lahat. Sa kabila ng mga kumakalat na kontrobersya at isyu na ikinakabit sa pangalan niya, nananatiling kalmado at positibong nakatutok sa kanyang trabaho si Ivana Alawi. Hindi basta-basta natitinag ang actress at vlogger kahit pa ilang intriga na ang ipinupukol sa kanya nitong mga nagdaang linggo. Kung pagbabasehan ang mga post niya sa Instagram, makikita mong hindi siya nagpapadala sa gulo o stress. Sa halip na tugunan ang mga chismis, mas pinipili niyang ituon ang kanyang panahon sa mga bagay na mas makabuluhan, tulad ng kanyang trabaho, pamilya, at mga tagahanga. Hindi paawat sa kayod. Sa mga bagong uploads ni Ivana, malinaw na patuloy ang kanyang pagiging abala sa iba't ibang proyekto. Kamakailan lang ay nagpost siya ng ilang behind-the-scenes na larawan mula sa mga shoot niya na nagpapakita ng kanyang pagiging hands-on at professional sa bawat ginagawa. Wala ni anino ng stress o pagkabahala sa kanyang mga mata, ang nakikita lang ay isang babaeng porsigidong magtagumpay sa kabila ng ingay sa paligid. Isang patunay dito ang kanyang pinakabagong vlog sa YouTube, kung saan nag-guest ang ilan sa kanyang mga kasamahan sa bahay ni Kuya sa Pinoy Big Brother. Sa video na ito, makikita kung gaano kalapit ang samahan nila ni Kira Balinger, A. C. Bonifacio, Ashley Ortega at Charlie Fleming. Umabot na sa mahigit tatlong punto pitong milyong views ang naturang video at karamihan sa mga komento ay pawang positibo, wala halos makikitang negatibo o mapanirang salita. Walang epekto ang issue sa kanyang mga tagahanga. Kung inaakalang mababawasan ang suporta kay Ivana dahil sa mga kumakalat na kontrobersya, nagkakamali ang iba. Sa halip na talikuran siya, mas lalong nagkaisa ang kanyang mga tagahanga upang ipakita ang kanilang pagmamahal at paninindigan para sa kanya. Sa comment section ng kanyang vlog, mababasa ang mga papuri hindi lamang sa pagiging mahusay niyang host, kundi pati na rin sa kanyang likas na kabutihan at pagiging mapag-alaga sa mga kasamahan niya. Narito ang ilan sa mga komento mula sa kanyang loyal fanbase. Napaka-heartwarming ng bonding moments nila. Ang tawag kay Ivana na ate ng mga kasama niya ay patunay ng respeto at pagmamahal nila sa kanya. Ang cute nilang panoorin. Ramdam mong genuine ang connection nila, lalo na si Ivana. Ang bait niyang ate. Kudos sa buong grupo. Pero kay Ivana talaga ako saludo. She's humble despite her fame. Ilan pa sa mga nagsabing kahit hindi sila regular na nanonood ng P B B ay nahook sila sa pagkakaibigan ng apat na babae. Isa itong patunay na may malakas na hatak si Ivana hindi lamang bilang artista kundi bilang tao, may puso, may malasakit, at hindi plastic. Kontrobersya? Walang epekto sa focus ni Ivana. Sa gitna ng mga balibalitang isinasangkot ang pangalan niya sa isang issue ng isang kilalang personalidad at asawa nito, piniling manahimik si Ivana. Hindi siya sumasagot sa mga alegasyon at hindi rin siya nagbibigay ng pahayag sa social media hinggil sa issue. Marami tuloy ang humahanga sa kanyang pagiging graceful under pressure.
May mga netizen na nagsasabi na baka raw binubura ng admin ng YouTube channel ni Ivana ang mga nega o hate comments, kaya't tila puro positibo ang mababasa roon. Ngunit kahit totoo man ito o hindi, hindi maikakailang mas marami pa rin ang mga taga-suportang nananatiling matatag sa kanyang panig. May ilang pasulpot-sulpot na nang-iintriga, mas nangingibabaw pa rin ang mga komento ng suporta at pagmamahal. P B B Sisters na hindi matitinag. Isa pa sa dahilan kung bakit patuloy na tinatangkilik ang mga vlog ni Ivana ay dahil sa tunay na friendship nila ng kanyang mga P B B Sisters. Hindi ito scripted o gawa-gawa lamang, ramdam ng mga manunood ang closeness nilang apat. Ayon sa ilang netizen, sana bigyan sila ng proyekto ng sabay, maganda ang chemistry nila on and off cam. Gusto ko yung tandem ni A C at Ashley, ang matured nilang mag-isip. Nai-inspire ako sa friendship nila. Hindi lahat ng nabubuo sa loob ng P B B ay totoo, pero sila, halatang genuine. Si Charlie Fleming naman, na kasalukuyan pa ring nasa loob ng P B B house, ay patuloy ring tinatangkilik ng publiko. Ayon sa mga fans, deserve ni Charlie ang manatili dahil isa siya sa mga pinakatotoo at hindi nagpapanggap sa harap ng camera. Ivana, isang ate sa lahat ng aspeto. Hindi na bago kay Ivana ang maging ate figure. Sa kanyang pamilya pa lang, kitang-kita kung paano niya inaalagaan ang kanyang mga kapatid, lalo na ang kanyang bunsong kapatid na si Mona. Kaya hindi rin katakatakang ang mga kasamahan niya sa P B B ay agad siyang tinuring na ate. Hindi ito pilit. Natural sa kanya ang maging mapag-alaga, mapagpakumbaba, at matulungin. May isa pang komento ang tumatak sa mga fans. These P B B girls are truly gems, the way they handle the situations with such professionalism, grace, and poise. Isang malaking papuri ito hindi lamang kay Ivana kundi sa buong grupo. Sa kabila ng pressure, exposure, at intriga, nagagawa pa rin nilang magpakita ng respeto at pagkakaibigan. Samantala, sa kabilang panig, habang si Ivana ay pinupuri ng kanyang mga taga-suporta, may ibang kaganapan din na patuloy na sinusubaybayan ng publiko. Ang issue sa pamilya ni Mayor Javi Benitez na konektado umano sa mga alegasyon kung saan nadadamay ang pangalan ni Ivana. Sa kanyang mga post, mababasa ang mga komento ng simpatya at panalangin para sa pamilya ng alkalde. Sabi ng ilan, sa anumang problema sa pagitan ng mag-asawa, ang mga anak ang unang naaapektuhan. May mga netizen na nananawagan ng respeto sa pribadong buhay ng pamilya ni Mayor Javi at kung hindi na raw kayang ayusin, ay mas makabubuting ayusin ito ng maayos at walang siraan o gulo. May ilan ding nagsabi, walang sinuman ang dapat husgahan agad, lalo na't hindi pa klaro ang buong kwento. Kung may pagkakamali man, sana ay matuto ang lahat at maging mas maingat sa desisyon sa buhay. Patuloy ang hamon, pero mas patuloy ang tagumpay. Isa sa mga dahilan kung bakit hinahangaan si Ivana ay dahil sa kanyang lakas ng loob at determinasyon. Hindi niya hinahayaang hilahin siya pababa ng mga negatibong bagay sa paligid niya. Ang focus niya ay mananatiling nasa pamilya, trabaho, at sa kanyang mga loyal na taga-suporta.
Sa isang mundo ng showbiz na puno ng intriga, nakakataba ng puso na makakita ng isang tulad ni Ivana Alawi na marunong magtimpi, hindi padalos-dalos, at pinipiling tumahimik kaysa makipagsagutan sa social media. Walang duda, isa siya sa mga artistang may tunay na malasakit sa kanyang imahe, hindi para sa pansariling kapakanan, kundi para sa respeto sa mga taong naniniwala sa kanya. Sa huli, tahimik na katotohanan ang magsasalita. Hindi kailangang ipagsigawan ng panig kung alam mong malinis ang intensyon mo. At mukhang ito ang prinsipyong pinanghahawakan ngayon ni Ivana Alawi. Tahimik lang siya pero matatag. Hindi niya kailangang magpaliwanag sa lahat dahil ang mga kilos niya ang nagsisilbing sagot. At kung ang batayan ay ang suporta ng kanyang mga tagahanga, malinaw na hindi siya nag-iisa. Sa bawat bash o puna na ipinupukol sa kanya, may libo-libong comments ng pagmamahal at respeto ang bumabawi. Sa mundong puno ng ingay, nananatiling tahimik si Ivana at doon siya mas epektibo. Kaya sa kabila ng lahat ng intriga, tuloy lang si Ivana sa kanyang trabaho. Wapakel sa nega, trabaho muna. Yan ang Ivana Alawi na hinahangaan ng masa. Totoo, matatag, at hindi basta-basta natitinag.